Not to brag, but to inspire.
But to inspire. Ah, <laughs>
Oh, nangmani, hindi talaga. Madara ka lang dito talaga, isi ka imulak.
Mayabang ka, Katuro, nagkakotse ka lang, lumaki na ulo mo.
Kotse? Hindi naman yung kotse.
When? Oh, ano ba yun?
Pick up yun.
Ay, pick up ba yun?
Magkaiba ang kotse sa pick up.
Medyo wrong. <chuckles>
Yung kotse mal- mas maliit, yung pick up mas malaki.
Oo.
Wrong siya.
Oo.
Aji mulagat na, nagdakalan lang nga din, hindi niya pa makita, hindi niya pa ma-identify kung kotse ba o pick up. Saan ako part naging mayabang doon, Kabsat? Flinex ko lang yung sasakyan kasi gusto ko ma-inspire yung ibang tao na magkaroon din na kung kaya namin ng asawa ko, kaya din nila. O di ba?
Mm.
Saan ako naging mayabang sa part na yon? Tsaka hindi naman ako nagyayabang. Kung ano ako nung una, hanggang ngayon, ganun pa rin naman ako eh.
Oo, kakabsat, hindi binago ni Katuro yung lifestyle niya.
Hindi naman ako nagbago ang lifestyle. Yan yung nagbago kasi ang tingin ko dyan sa mga ganyang tao, sa mga ganyang komento, hindi nasisiyaan sa achievements ng iba.
Oo.
Ta kapatid, tanggalin mo yung ano, style mong ganyan kung nakanyam talaga pang-uring ka ti marunggay.
Oo. Oh. Anong sabi ni Kabagis? Matuto kang?
Matuto kang pumalakpak sa tagumpay ng iba. O, di ba?
Hmm, kunak manin Kabagis.
Kasi mas, mas lalo kang binibless ni Lord kapag kayong inggit mo, eh hindi parang kurad na gumadgadil na, na lumalaganap sa iba't ibang katawan.
Hmm. Mm. Um.
Yung inggit mo, gawin mong inggit na maganda. Yung, kumbaga, oy, nakabili ng ganito. O gusto ko rin ng ganon, bibili rin ako sa mabuting inggit.
Soon, oo.
O, pero sa ma- sa, sa inggit niyan kasi, sabi, nagkamayabang ka.
Oo. <chuckles>
Wala, hindi naman ako nagyabang, hindi ko naman pinagyabang kasi yan sasakyan ko installment.
Oo. <laughs> Tsaka negative thinking lang yun, mahal, 'di ba?
Oo.
Masyado lang nilang minamasama yung pag-post mo ng mga achievements.
Oo. Mm. Kasi sa mga kababayan ko nga na parehas ko ding mahirap, pumunta lang sa Jollibee, pumunta sa McDo, pumunta sa Mang Inasal, magmamay day. O, di ba?
Oo.
O, at at least nasatisfy yung day nila. Eh ako nasatisfy yung day ko kaya pinupost ko yung sasakyan, pinupost namin.
Mm.
Not to brag, but to inspire.
But to inspire. Ah, <laughs>
Oh, nangmani, hindi talaga. Madara ka lang dito talaga, isi ka imulak kinam. Uh, agmulmulak ti marunggay kakabsat tagamin aon ti marmarunggay mi dito eh.
<chuckles> Mm.
Naputi ti marunggay nga atin ay takwa inaramidak ti kuan ti manok tagmula nak tapno ko agtubo.
Oh. Ke
Kaya mo tayo si kati imulak. Kin for your information na, excuse me with feelings and emotion. Haanga ko siya ajay, pick up.
Hmm.
Ang ko naman yun.
<chuckles> Kaya tignan niyo si Katuro, oh, hindi siya nagmamayabang. O kung ano yung siya nung nakilala ninyo, ganun pa rin siya.
So, oo, kakabsat.
Nagmumula pa nga rin siya, oh.
Oh, handak met nga kukukuha na. Tapos na ako makipag-away sa mga basher. Dapat lablab naman na.
Oo, kaya tignan ninyo yung skin niya kahit may kotse na yan. Ay, di pala kotse, pick up.
Pick up.
Kahit may pick up na, oh, ganyan pa rin yung skin niya.
Mm-mm. Oh. Kahit ganito ako, kahit may pick up ako, installment naman, hindi pa sa akin yon ha.
Hmm.
Wabo alam ko mababayaran ko. Kung naman yun, kunya natin, imula ka talaga dito, kung na kunyam.